Guys, tapos na tayo nag gym. Ayan, papunta na tayo sa aking biyanan, guys. Tapos na tayo ng gym, guys. So, punta natin ang aking biyanan. Ayan, guys, ganda ng panahon. Tingnan nyo, guys. Ayan. So, dito tayo dadaan, guys. So, katapos na natin mag-gym. So, ayan. Nakabalik ulit tayo ng gym. So, bisitahin natin yung aking biyanan at saka bibigay natin yung ang pinabili niya sa amin, yung pagkain ng pusa niya. So, ang ganda ng panahon at saka sarap. So, naputol ang ating video kanina, guys. So, pagkatapos natin na naghatid ng ano, ng envelope. So tayo ay pumunta ng gym. So, yan ay tapos na tayo ng gym. Punta na tayo sa aking biyanan. So, di ba? Nakakaano ka, wala nang masakit sa katawan. Tapos yung masarap ang tulog natin to, guys. Kasi nakapag-gym tayo. So, daan muna ako dito sa akin. So, yan. Malapit na tayo, guys. Ayan, dito. Dito yung aking biyanan nakatira. So ito ay mga apartment, guys. So, tayo ay papasok at saka sinabihan ko na siya papunta ako. Tapos ko mag-gym. So guys, andito na tayo. So, pasok na tayo. Hallå? Ja. Så. Har du köpt någon kattgodis? Har du köpt kattgodis? Har du köpt katt? So, ayan guys, ayan, binili natin sa ating sa biyanan. So, dito na tayo. So, ito muna ating video.
Och träna.
Yeah. So, thank you for watching, guys. And see you in my next video. Happy Saturday.